isang lingkod po ng Diyos hindi nawawala ng pag-asa. Kung halimbawa, wala ng taong tutulong sa iyo, meron pang isang natitira, meron pang isang Diyos na mas nakakaunawa ng lahat ng bagay kaysa sa kanino man tayo. Wala pong problema na mas malaki kaysa sa Diyos. Malaki ang Diyos kaysa lahat ng problema magtiwala lang po tayo, humingi tayong may pananampalataya. May Diyos, meron siyang magagawa, meron siyang maitutulong sa pamamagitan ng wika ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos at ang kapayapaan ng Diyos na hindi masayod ng pag-iisip ay mag-iingat sa inyong mga puso at sa inyong pag-iisip kay Kristo Yesus.